Since dahil nga po nagkaroon ng pandemic, kumbaga nawala po yung trust ng mga tao na mag-travel ulit sa mga gusto nilang lugar na puntahan dito sa Philippines. So ngayon po parang gumagawa po yung government ng way na parang mabalik yung trust na yun para yun nga po, kumbaga bisitahin po ulit tayo ng mga tao or ng mga foreigners po na yung mga magagandang lokasyon po dito sa Pilipinas na maboost po ulit yung tourism ano po, industry. Like yung Boracay, since yun po yung talaga yung pinakasikat dito ngayon. Gumaganda po yung infrastruktura ngayon kasi po mas pinagtutuunan siya ng gobyerno natin na mas mapabuti pa po. Yung number one problem po is traffic. Kumbaga mas nakakatulong din siya para kahit paano po lumuwag yung ano. And para po sa mga katulad ko, as student na commuter, wala pong sasakyan, malaking tulong po sa amin na mas mapabilis po. Like sa mga senaryo na, example, malilate sa klase, like may mga ganung projects na po, mas nakakatulong po yun sa amin.